Guys, dito kami sa alkhor Beach. Ang tanong Kung ano to.
Kung ano to?
Titingnan namin kung ano to dito. Taga dito kami, hindi namin alam. Kaya ngayon, pakita ko sa inyo kung ano na to. Yan. Aquatic Research Center. Yan. Ano sabi ng aquatic?
Aquatic yan dyan eh.
Yan, mga ano yan, mga automatic yan sila dyan. Nandyan, mga parking.
Dapat park Nakalagay, park.
Ano nga yun dito? Doon yun eh.
Oh. Pag pumunta kayo sa Alkhor Beach Resort dito. Ay, nandiyan, maganda pala yun dyan. Tingnan natin kung saan kayo maliligo ha. Sa sunod, makikita nyo to dito ha. Kung saan kayo maliligo dito Banda.
Oo, siguro.
Ang banda. Ah, dito maligo maganda. Iyan, uy.
Yan eh, beach.
Dito ang beach dito ha. Pakita ko sa inyo, dito kayo maliligo. Ang ganda pala dito. Kaya pupunta kayo dito ha. Ang ganda ng dagat dito. Nako. Maganda, malinis ang dagat dito. Kung gusto niyo pumunta dito, pupunta kayo dito. Iikutin namin yan mamaya. Kaya lang, wag na.
Mga sundalo.
May mga dragon dyan, wag na.
Sundalo yun.
Wag, wag, yung mga dragon dyan. <laughs> Ay, anong dragon, Delphin? Ay, alam na. Alam na this. Hindi ko alam yung mga dragon. Yan, yan, yan.
Wala, hindi dito yun, prop.
Oh, ngayon, nakita niyo na kung saan kayo maliligo sa sunod. Dito lang sa Alkhor.
Paglampas lang daw ng ano, yung dyan yung community, yung Alkhor, may kakanan daw eh.
Maliligo kayo dito sa Alkhor Beach. Punta lang kayo dito sa dulong-dulo.
Ano, ang nakalagay Dax, di ba ano, no? Beach no, resort no?
Punta kayo dito sa dulong-dulo, makikita niyo ang Alkhor Beach.
Ito yung mga namamahala sa dagat eh. Ito mga tao rito eh.
Ah, yan, kaya yan.
Yung mga bantay, kaya research yan.
Ah, kaya pala.
Research aquarium eh.
Ah.
Sila yung mga nagbabantay dyan eh.
Tama, pag dyan maliligo. Pwede kami maliligo dyan. Malalaman na namin, pwede pala kami maliligo. Kaya magtapis tayo.
Yung doon, Coast Guard no?
Oh, yung Coast Guard sila.
Coast Guard
Hindi. Hindi naman din eh.
Coast Guard.
Ayan. Nice. Maliligo kayo dito lang sa Alkhor Beach Resort. Ang ganda dito tingnan.
Dead end naman eh.
Oh, dead end, mga dead end. Yan. Ang itlog mo, Delphin, na basag na. Oh. Hawakan mo lang yan. Yan. Maliligo kayo sa Alkhor Beach. Ang ganda dito.
Kaya dyan, no? Yung ano na yun.
Ito, dito kayo maliligo sa Alkhor Beach Resort dito. Ang ganda rin dito. Kaya punta kayo dito ha. Yayain lang nyo lang si Delfin Manubag. Subscribe my channel. Delfin Manubag. And my two advisor and manager, Green Sapico and Pago.
Ito yun eh, yung kanan daw eh. Pag ano, kaso ano nakalagay, Lemon Park nakalagay eh. Di ba, Max?
Oo.
Yan sila, nag-adventure rin sila oh. Adventure rin, wag na tayo pupunta dyan.
Matay mga adventure ano.
Oh, sila yan, bahala sila dyan. <laughs>
Kasi wala eh oh.
Oh, wala.
Ito dulo. Flowering in spring.
Doon naman tayo naligo sa kabila eh, di ba? Doon tayo naligo sa kabila eh. Yun, pwede yun doon. Ito naman dito, iba to. Polpor Rain Beach.
Ha?
Polpor Rain Beach.
For Beach.
Polpor Rain. Ang kanta ng Polpor Rain.
Ay, pakita mo yung mga bundok-bundok.
Ayan ang bundok. Kita ko yung bundok yan. Kung gusto niyo maligo, dito sa bundok lang dito. May dagat yan sa dulong-dulo ha.
Oo, sa dulo, sa dulo.
Sa dulo ang dagat yan.
Sa may entrance.
Pag akyat mo dyan sa bundok, sa baba.
Pag akyat sa bundok, dagat na yan.
Pagbaba, dagat na.
Dagat na yan.
Yung baba, dagat.
Ang lapad ng dagat yan pag nakaakyat ka sa bundok yan.
Oh, pagbaba,
Pagbaba, dagat pa rin.
dagat.
<laughs> Yan, dito kayo ha sa ewan ko anong pangalan to. May pangalan to dito eh. Ayan, yung walang pangalan.
Oh, site din eh.
Oo.
Site.
Walang pangalan.
Okay.
Huwag maliligo kayo dito. Yan oh, ang gandang beach yan.
Dami doon oh.
Ang ganda ng beach dito.
Christmas flowers.
Ang tanong, saan ang beach pinakita mo ba, Delfin? Wala na ang beach pinakita mo.
Subscribe kayo kay Delfin Manubag. At makikita nyo ang continuation ng aming pagbablog na ito.
Oh.
Pupunta na kami ng dagat.
Ngayon, mamaya makita mo yan ang dagat. Iba ang dagat yan, maraming dumadaan sa sasakyan. <laughs> Pag sumakay kayo ng bus, nandyan lang yan. Sakay lang kayo sa bus. Ano ba yan?
Diretso, alam na na 102X 102.
Oh, 102 20X.
Sakay lang kayo, diretso na yon.
Walang bayad yan, libre yan. Yan ang dagat dito. Yo, malapad na dagat. Lapad na lapad na dagat. Oh, tika, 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 ang dagat. Napakalapad na dagat. Pag gusto niyong pumunta, punta lang kayo dito sa Alkhor Beach Resort dito. Malawak na dagat.
Kung pumunta kayo, kayo una maligo dito. Okay. Kasi kami hindi pa nakaligo. Kayo lang una maligo dito. <laughs>
Ah, isa nagtutubig, no?
Ang lapad ng dagat dito.
Nagtutubig yan, ano?
Malapad na malapad na dagat.
Nagkakatubig.
Yeah.
Oh, ayan, oh, may mga kuha ng ano.
Lapad na dagat dito.
Oh, ayan, oh.
Oh, may ano yan eh.
Tapos sa damong yan, may tawag sa damong yan, eh.
Wala. Ba, yan ang ginawang silig? Walis.
Oo, oh, yan yun.
Oh, yun. Mahal kaya yan sa atin.
Yan ang ayan, oh, tama, nagtutubig yan, eh.
Oh, tubig yan. Nagkatubig yan. Pag malaking dagat.
Oo, oh, nagtutubig.
Tubig yan dyan.
Ba't hindi namatay? Gusto nilang maalat?
Oo.
Ewan ko, iba rin yan ah.
Parang yung to, ano ba tawag doon sa punong yun, yung tinatanim sa,
Talisay?
hindi sa alimanguhan?
Ah, yung ano, bakawan.
Oo, yung bakawan, oh.
Bakawan.
Ito mo, nabubuhay din yun sa maalat.
Pero maganda yung bakaw, no? Bakaw, ano?
Yan, diyan sila nag, ano, ng, yung, oo, sa lugar na yan, oo.
Bike. Ah, dyan pala yan? Bakit sirado?
Hindi, doon yung sandaan sa likod.
Sa likod?
Oo.
Yan, pakita ko sa inyo ang bus na. Ito ng bus na. Oh. Pag sumakay kayo ng bus, bus ang sakyan nyo, libre yan, walang bayad yan.
Oh, ayan. Sakay kayo, diretso dyan.
Gusto kayong maligo dito sa best resort ng Alkhor, nandito yan, sa Almira.
Ba't kailangan silang pumunta doon sa dulo?
Hindi ko rin alam.
Baka may sumakay doon, noy.
Ano yan, bagong ruta, baka anuhan yan eh.
Ah, baka lalagyan.
Baka doon sa yung ano doon, yung maraming naligo doon. Yung pinag-ikutan natin.
Ba, oh, doon mo parking.
Doon iikot daw.
Oo.
Doon yung pa-parking, noy.
Eh, mga pulis yun eh.
Yan, sa kabila yan, Altakira. Yan, ay mayroon namang isang bus nakatambay. Yan, sila oh, pupunta yan ng beach dito. Pag ganyan yan, pupunta yan ng beach sila. Yan, mga sasakyan, pupunta yan ng beach. Yan.
Bakit nga ba maraming napunta ano?
Oh, marami pupunta. Yan, pupunta yan sila doon sa beach yan.
Kaso mga 4x4 to mga to eh. Oh.
Oo. Sa kabila yan, sa right side, Altakira yan. Sa left side, Altakira.
Ano kaya sa loob na to?
Duha. Ha? Sinira nila kasi lalagyan ng dolphin.
Dolphin na yan?
Oh, dolphin na yan. Binili na nila.
Ibig sabihin nakarating ka riyan, gawa ng bus na yan.
Oh, yan, nabas. Maaga kami ng parking.
Eh, ito kanina pa rito, 7 to 7, tulog muna.
Oh, 7. Yan ang sinakyan ko. 727. Papuntang airport.
Oh, nagano ka.
Oh.
Punta tayo ngayon.
<laughs> Ngayon may bayad na yata yan.
Diba, ah, noong December yan eh, no?
Oo, may bayad na yata yan.
May bayad. Gala lang oh, gala-gala lang ako. Sakay-sakay. Balik naman, walang bayad.
<coughs>
Sandali lang, Noy. Alas 12 dito ka na, Noy. Alas 12, Noy, dito ka na.
Wala pang bayad yata yan.
Wala pang bayad?
Wala.
Libre pa nga, oh.
Libre pa lahat yan.
Box.
Hindi, tsaka ano, yung pinopromote nila yung kasi sa Doha, puro ginagawa ang daan.
Ah, kaya pala.
Eh, paikot-ikot yung mga bus ngayon.
Oo.
Merong sarado ang daan.
Oo, kaya pala.
Kaya nilibre nila yan.
Kaya pala libre yan, walang bayad.
Oo, kasi nga, ang ruta nasira.
Baka yung sa atin sa Umberka, lampas niya sila doon, mayroon ding parkingan siguro yan doon.
Meron din ako sa dulo.
Mayroon siguro yan sa dulo rin.
May doon na tayo punta sa kami lang doon, ano?
Oo.
Nakapag-vlog ka ba?
Oo. <laughs> Yan, yang nasa dulong-dulo yan, Almira yan. Almira. Kung tanungin nyo si manager namin, si Glenn Sapico, tawagan mo lang yan kasi yan ang advisor ko, manager namin yan. <laughs> Noy, may magtanong sa iyo, Noy, kung saan ako, ha? Sabihin mo lang, Noy, na nandito sa Alkhor Beach Resort, nakatambay lang. Subscribe my channel, Delfin Manubag. God bless you all. Salamat sa inyong lahat.
Grabe, my God.
Happy New Year! Bye-bye! My God. Oh my God.